Good morning, mga idol. So today's video, pupunta akong manukan or poultry. Kasi daming order, mga idol, itlog. So magbibinta ako ng itlog kasi pobreng uyamot lang kami, di ba? Magbibinta ako ng itlog. Yung itlog ko ibibinta, char lang. Tayo, mga idol, hindi tayo mamili kahit anong trabaho, no? Hindi tayo mahiya kahit anong trabaho natin. Porky lang sa magnanakaw, yung mga pinagbabawal, wag natin gawin, di ba? Hindi tayo mahiya. O dito na po, malapit na po ako, mga idol. Oh, nandito na pala ako, mga idol, oh, sa mga itlog. Sa mga itlog. Char lang. Yung manukan. Ah, may itlog na pala. So dito, mga idol, kasi dami kasi mga ano, idol, daming nag-order. So magbibinta si The Explorer ng ano ha, itlog. Huwag niyong ikakahiya, mga idol. Huwag kayong magnakaw. Kasi masama yan. Kunti lang pala, tapos daming, daming order. Dami na palang ng itlog, oh. Hoy, daghana! Dami na palang itlog, mga idol. Fresh na fresh from the farm ha. Oh. Ala, ang dami. Oh. Oh, ayan, idol. Ito, hindi ako nag-alaga dito. Ibibenta ko lang yung itlog ko. Oh, ayan. Dapat tayo, wag natin ikakahiya yung trabaho natin, di ba? Kahit anong trabaho natin, at least mamuhay tayo ng maayos. Wag niyong gayahin yung iba. Yung iba dyan, yung nasa kalye, palaboy-laboy. Oh. Bukid lang to sa amin, mga idol ha. Ganon, ay mo pag sunod anang uban ha. Pero dili ta mo iugbok. Bye.